Ito po ay tanong para kay Candidate Ramon Solas. Ang pera ng Office of the Congressman at Governor ay hindi nila pag-aari. Ito ay sa taong bayan. Sa kabila ng mga usap-usapan na hindi magkakaroon ng magandang proyekto ang Gloria, kung sakaling taga-partido UNA ang mananalo, hindi po ba karapatan ng mga taga-Gloria dito? At kung sakali po na ang manalo ay Alvarez at Solas, handa po ba kayo na makipagtulungan?
Marami na pong nakapagtanong sa akin yan at sinagot ko po yan ang direkta. Kung ang mananalo ay si Mayor, Mayor Alvarez, ako ang Vice Mayor, wala pong problema. Sapagkat ako'y handang makipagtulungan at makiisa kung maganda ang programa. At kung sinasabi po niyo yung pera ni Gobernador, yun po ay talaga kung ang, kung ang mananalo ay kalabang partido, wala na po kaming magagawa kung hindi ibigay sa Gloria o di kaya ay mabinbin o matagalan ang pagdating ng programa sa Gloria. Pero ako po ay handang makiisa kahit si Mayor Alvarez ang mananalo, ako ang Vice Mayor, suportado ko po siya kung tama, maayos, maganda ang programa.